Mayong buntag na sa mga kasisilabs, no? Niya na pasab ta sa atoang everyday nga trabaho. So, nahanap ko diri sa akoang pwesto, mga sisilabs. Naka-ready na, naka-set up na ang akong paninda, no? Set up na. Namutuan na dahil kog mata ganina. So, mga sisilabs, sa wala pa diha kadumdum, diri na mo sa akong tindahan sa duol sa Kangs. Mo niya to display ron. Naay garlic og banana cheese, peanut brittle og diya tay tag 20 og kani tag cheese ra ni, mga sisilabs. Kani tag 20 20. Natay honey diri. Kinsay wala pa kapalit og honey, palit na. Then naabot koy assorted chocolates and biscuits. Oh, nana naka-ready na. Waiting na lang sa pamalalit. Oh. Lami kayo na siya, mga sisi loves, mga suki loves. Oh, dira. Order na mo din na or I pick up lang kay wala na ko'y time maka-deliver kay wala ko'y kauban diri, no. So sa mga wala pa kapalit na, palit na mo diri. Naara ko diri sa atbang diha sa ka kuan Alison's Motor Parts og sa Kangs. Diri ang Kangs. No? Gwapa kayong mani, gwapa kayo. Init pa. O pag ning luto. So, sa mga suki din ha, sa mga mani nga ganahag mani nga dubo. So diyan na. O diya po tay skinless. Mini skinless na to. O gwapa kayo. Agagmay ni, mga sisilabs ha. Agagmay ni oh. Katuning kuan ni dili agdagko kayo. So, dali na mo mga kamani lover. Dali ah, kay basig mahutdan mo o kay unya hapon ako ni deliver sa San Jose. Kay dito sa San Jose, bisag bagsak price, at least hutdon mo nila. So, nay masubra ni kapak na ni dito ron. Pabagsak price na lang, at least mahurot. Ara magihapoy ginay may ginansya. At least na adjud kaysa wala ba, di ba? So, bye-bye and see you later.